Yan guys, ulam namin for today ay sinigang sa kamatis na bangus at hipon. Ayan. Tayo natin kumulo. Saka ko lalagyan niya ng talbos ng kamote. Papakuluan ko lang yan saglit guys. Tapos lalagay ko yung talbos ng kamote. Talbos na lang ng kamote kasi libre yun eh. Nanguha lang ako doon sa aking garden. Ayan ang ulam namin ngayon. Ayan guys. Talbos ng kamote, fresh from my garden. Kinuha ko siya doon sa aking munting taniman. Diba guys? Kailangan ngayon magtipid. Kamatis, sibuyas, tsaka sili yung aking nilagay. So, papakuluan ko lang yan guys. Tapos, kunting halo-halo. Kasi hindi naman masarap yung sobrang pag sobrang laga yung ano, yung talbos ng kamote. So, kaya pakukuluan ko lang yan. Then, ayun na yun. O, diba? Ayan. Dalawa lang kami kakain nito guys. Hanggang hapon na namin ulam. Kailangan magtipid-tipid ngayon sa panahon na ito. Kasi sobrang mahal ang bilihin. O, diba? Sabaw lang yan, ulam na guys. O, diba? Ganun lang yun. So, yan lang guys. Thanks for watching. I love you all. God bless. Bye-bye.